Hi guys! It's Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan niyo naman ako for today's video. Papunta pala ako ngayon sa bahay ng aking pinsan. Isa po kasi ako sa mga naimbitahan na dumalo sa kanilang pa-Christmas party. Kakaunti pa nga lang yung mga tao nung pagdating ko, hindi pa po kasi dumarating yung ibang mga bisita. Kain po muna tayo everyone! Ang mga kasama ko pala ngayon ay ilan sa aking mga pinsan at ang iba naman ay mga pamangkin ko sa pinsan. Sa mga ganitong pa-Christmas party nga ay hindi basta-basta mawawala ang mga palaro. Kagaya na nga nitong Pop the Balloon, kaya lang medyo matagal siyang pumutok. Medyo makapal po kasi ang nabiling mga balloons. Dapat pala ay ginamitan lang ng mga karayom para mabilis pumutok. Sumunod nga po sa mga palaro ay ang trip to Jerusalem. Hindi na rin po mawawala ang stop dance. Kaya lang po ay medyo nalito yung mga bata nung sinabing sasayaw sila lang walang tugtog, tapos kapag may tugtog ay titigil sila sa pagsayaw. Hindi na rin po mawawala ang agawan ng mga candies at mga barya. Sabi ko nga ay mas importante ang mga barya. Kapag marami kang naipon na barya, mas marami kang mabibiling candies.
Ganun lang po yun. <laughs>
Kung mapapansin niyo po mga guys, ay kakaunti lang kami ngayon. Mabuti nga at dumating ang ilan sa mga kapitbahay ng aking pinsan.
Mm, Santa, kausapin mo naman ako. <laughs> Bakit hindi mo ako kinakausap? May nagawa ba akong masama? <laughs>
Kain naman po ulit tayo mga guys. Yan pala ay isa sa aking mga kapatid. Wala nga muna ako masyadong magawa kaya napaupo na lang muna ako rin sa tumba-tumba. Wala naman po sigurong masama kung mag-relax-relax ka muna paminsan-minsan. Medyo hapon na nga din po, kaya naisipan na tuloy na umuwi nitong isa sa aking mga pinsan.
Nafe-feel ko nga na parang stress siya today. Kung may kasalanan man po ako, sorry na. <laughs>
At dahil Pasko, hindi mawawala ang pagbibigay ng mga regalo.
Hmm, ate, anong sayaw yan? <laughs> Peace be with you din. <laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ayun lang po muna for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! <laughs>